Ha! Ha! Igray go, igray. Aba, ayan, ayan. i-target niyo. Igray <laughs> e, dito man Ni, <laughs> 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 Para wag ka <na> babaka. <laughs> ano na? May nakikita ako. Bibi, <laughs> Go mga anak. Ini stress na stress. Go anak. Ang hina. Marami pa yan ma. Tigray. Si Tigray. Pag-iingay, ano? Support lang si Tuyo. Hahaha! Palumpa! Palumpalo si kayo sa punta. Sino? Alam ba na Sino? Ano ah, taon e? Eh.